Eto na ho agad. Sa ating pong, uh, pero bago yan, ating makakausap, eh, tumaas ho kasi ang presyo ng karneng manok sa pamilihan at sa monitoring po ng D A, one hundred seventy pesos hanggang two hundred fifty pesos ang kada kilo po ng karne ng manok sa Kamuning Market, Quezon City, nasa two hundred twenty pesos ang kada kilo ng buong manok, habang umabot naman ng hanggang two hundred forty pesos ang kada kilo po ng choice cuts. Ayon po sa D A, mataas pa rin po kasi ang presyo ngayon dahil nga ho sa mga patuka. Mahal daw ho yung mga patuka. Pero may ilang nagtitinda rin naman naman ng sobra-sobra ang patong ho sa presyo ng tinitindang manok noong nakarang araw. Itlog din, yun din po ang problema dahil medyo uh, nagkaubusan at kinakailangan pang uh, bumawi at uh, mabalik at uh, mabalik sa normal ang supply po ng itlog. Mas maganda ho sa puntong ito. Makakausap po natin ang Chairman Emeritus ng United Broiler Raisers Association o U B R A at Chairman po ng Philippine Egg Board Association o P E B A. Maganda to, Sen. Dalawa na agad, manok at itlog na agad ang ating uh, pag-uusapan with uh, Sir Joji San Diego. Sir Joji, good morning po sa inyo. Si Orly po ito sa D Z B B.
Uh, magandang umaga, Ka-Orly, at uh, magandang umaga rin sa mga taga-subaybay.
Although pinagtatalunan ngayon kung anong nauna, itlog ba o manok, uunahin ko ng tanong ang tungkol sa manok.
<laughs> Uh,
<laughs> Bakit eh, bakit nagmahal na naman daw mga patuka kahit mahal? Akala ko ba normal na ito at may mga paraan na tayo, may mga pinag-uusapan na tayo na pwedeng dito lang natin i-produce o kunin na mga patuka sa mga sa mga broiler, yung mga manok na ibinibenta sa pamilihan, Sir Joji.
hmm. Uh, alam mo, parang sumasabay sa uso ang manok eh. Parang politika na rin natin ang gulo ng presyo.
Oo. <laughs> Oo. Parang hindi napapawala sa topic.
Oo. Uh,
Kailangan lagi siya nasa topic. Ano?
<laughs> uh, hindi, uh, ganito, anong nangyayari ngayon? Kaya kasi sinabi ko magulo, itong mga nakaraang araw, kada dalawang linggo, nagbabago ang trend ng presyo.
Mm-hmm.
Uh, nung dalawang linggo na naka, uh, mahigit isang linggo nakakaraan, bumaba ang presyo hanggang eighty-six pesos per kilo. Kahapon, ang pinakamataas na monitor namin sa presyo, one hundred thirty-five pesos per kilo.
Mm-hmm.
So, nung ano, kamukha din nung na-interview mo si Francis sa itlog, ah, uh, ganun din ang ano, ang manok eh. Uh, hindi na re-reflect sa retail yung presyo ng farm gate. Yung paggalaw sa farm gate, hindi naman masyadong nararamdaman sa ano eh, ng mga mamimili natin.
Oo.
Ah, uh, eh, yun ano, medyo maano kasi nga, uh, ako ang personal na ano ko, ang pinagmula ng problema ng itlog eh yung importation ng manok.
Oo. Okay.
Kasi uh, hindi na namin malaman kung ano magiging direction. Kasi kung halimbawa, hindi kami makaforecast, halimbawa, Iisipin mo, dati-dati, madaling masabi pag ganitong panahon, halimbawa, uh, Mayo at saka Disyembre, uh, alam mo, malakas ang demand.
Mm-mm.
Ang problema, yung mga panahon na malakas ang rema-, na demand, pinag-aaralan na rin ng mga importers. Doon din sila nag-i-import ng marami.
Ayun. So meron oh, so parang uh, sumasabay sila para laging um, uh, laging may nakikita tayong artificial shortage kunyari, parang ganon.
Kaya yun ang nagiging problema. Oo, yung inaano nila, ang no isang taon pa, oh,
Sinasabayan nila, sina, sinasabayan nila kung ano yung uh, panahon na malakas ang ating production.
oo, oo, doon sila magpaparating.
Uh, oh, okay.
Oo, tuloy-tuloy naman.
So, so, oo. So ang mangyayari doon, mangyayari doon na uh, magkakaroon ng uh, kompetensya, uh, ibebenta mo pa rin kahit papaano, ibebenta mo ng mura, pero ang uh, bentahan sa sa ano, sa retail mataas.
Oo, ang dating. Mm.
Ganun pa rin 'yon, ano?
Oo, ah, mm, ah, nag-umpisa yan no isang taon, sinabi na namin sa Department of Agriculture, ah, posibleng magkaroon ng shortage ng kakulangan, hindi naman ano, ng supply ng local na manok itong panahon na ito.
Mm. Okay.
Kasi nung isang taon, ano, ah, ka-Orly, para di sa kaalaman ng mga taga pa, taga-subaybay mo, nung nakaraang taon, unlock, ah, lugi ang mga broiler sa mahabang panahon.
Mm-hmm.
So, anong nangyari, ah, nasabi na namin ito, yung mga nag-aalaga ng broiler, ah, pag umatras yan, makakabalik agad.
Mm-hmm.
Ang mahirap, pagka umatras yung may breeder, ito yung nagpo-produce ng mga sisiw na inaalagaan. Eh, umatras yan last year.
Ah.
So, hindi nakabawi ngayon. Ang, kaya ganito ang gulo ng presyo naman, ang laki ng ini-import natin ngayon na hatching egg. Kasi kulang nga yung hatching egg dito dahil nabawasan nga yung breeder base.
Mm.
Ah, sa katunayan, ano, Ka-Orly, itong unang dalawang buwan na itong ta- taon na ito, ah, Enero at Pebrero, nasa thirteen million hatching egg ang in-import natin.
Pag, pag sinabing pag sinabing hatching eggs, ito ba yung itlog o yung manok pa rin?
Eh, kaya ang hindi, itlog ito na pinipisa natin para maging sisiw ah, na broiler.
Ini-import pala natin ito. Akala ko dito meron.
Ini-import na.
Oo.
Oh, eh, halos lahat na ini-import nga natin eh.
Oo, kasi akala ko pag itlog, eh tayo nagpo-produce, tayo ang uh, tayo sa atin manggagaling dahil walang walang silbing mag-import tayo dahil baka mamaya pagdating dito nagkabasag-basag yan, lugi rin naman, walang mag-i-import. Meron pa rin pala. Meron pa rin pala, ano?
Meron, oo. Kasi nga, ah, tuloy-tuloy naman kaya lang, ma- marami ngayon kasi nga, ah, nabawasan yung, yung ano, yung breeder.
Oo. Mal mal malungkot. Oo, malungkot yan pag ganyan dahil pati itlog na kaya natin gawin ng uh, tayo lang, eh, pinapasok na rin ng mga nag-i-import.
Oo. Hmm. Eh,
Eh, walang mangyayari talaga sa ating local production.
eh, yun ang yung sinasabi.
Pati, pati itlog. Pati itlog, walang mangyayari.
Oo.
Yun ang sinasabi namin na Ka-Orly, uh, hindi lang itong administrasyon ito ng mga nakaraan pa. Kaya naman i-produce natin ang broiler, uh, lahat ng pangangailangan natin sa broiler eh. Kasi ang dami ng, alam mo, ang sitwasyon, ang hirap na hirap dyan yung mga membro namin na small and medium.
Mm.
Kasi ang nagpo, ang na, bukod doon sa mga ini-import natin na uh, Ka-Orly, uh, merong ano, uh, anim na kumpanya uh, mula sa ibang bansa na nandito at nagpo-produce din ng broiler.
Mm-mm, mm-mm.
Uh, kaya bukod doon, nag-i-import pa tayo. Kaya ang kawawa, yung mga local producers talaga.
Okay. So, Joji, nitong nakalipas na araw, may naririnig ako na parang ang solusyon, eh, tutulong na ang D A.
Yun ang nangyayari. Oo.
Hindi ko alam kung paano yun ipapairal, pero yung mga, uh, halimbawa, yung sa panig ng karne, eh, dali nila sa food terminal, ibig sabihin, mababawasan yung pakikialam ng mga middleman, ng mga trader, ng mga, ng mga supplier, para maibenta ng mura sa publiko ang, uh, ang uh, karneng baboy.
Uh, oo. Hmm.
Nakikita nyo ba itong tulad ngayon binabanggit ninyo, eh, okay naman dun sa mga farmer, may problema sa mga breeder, pero dapat yung nanggagaling, nakukuha ng mura sa farm gate, eh, ang presyo ganun pa rin pagdating sa, may konting tubo, pero hindi katulad ditong parang nakikita natin na parang meron talagang malaking kakulangan na yung tubo ay talagang uh, sagad hanggang bubungan, ano?
Uh, hmm. Oo. Uh,
Uh, siguro, may, may gano'n ba kayo nakikitang magandang gawin dito ng D A na matulungan it, matulungan from farm gate, eh, maidala ng direkta sa retail at mura ang presyo?
oo. Oh. Eh, alam mo, uh, para sa akin maganda yan kasi maganda maranasan ng gobyerno kung gaano kahirap ang aming negosyo.
Mm.
Uh, yung problem, yun nga sa baboy, eh, hindi nila maiayos, eh, gagawin pa nila sa manok. At narinig pa namin, plano din daw sa itlog na magkaroon tayo ng parang S R P.
Oo.
Eh, yung sa baboy lang, hindi nila maiayos eh. Kasi, alam mo, kung ano, uh, ito kahit hindi na ano, ala, eh, siyempre, kapatid na industriya namin yung baboy, hindi man na kasi, di sana sila ang sumubok nung ini-impose nila ng mga presyo.
Mm.
Kasi eh, halimbawa sa baboy, ang sabi nila dapat sa farm, two hundred thirty per kilo. Pagkatapos, yung mga biyahero, dapat ang uh, presyo naman, uh, three, ano, three hundred.
Oh, para mabebenta ng uh, mapa- mapapasa yan ng three fifty, three eighty sa liempo.
Oh, oo. Eh, eh, alam mo yan, ano, hindi naman simple computation yan na Ka-Orly eh.
Mm-hmm.
Halimbawa, bumili ka ng two hundred thirty sa farm ng baboy. Dadalhin mo yan sa, sa, ano, sa slaughterhouse, kakatayin yan. Ang carcass recovery yan, eh, alam mo, kakatayin, alisin yung dugo, mga bituka, mga eighty porsyento.
Mm-hmm.
Ang magiging presyo ngayon yan uh, ng ano ng uh, biya, ng biyahero, uh, ng mga nag-wholesaler, uh, to, mga two hundred eighty-seven. Eh gastos mo sa gasolina, sa lahat, eh realistic ba yan? Hindi ba ang sinasabi ko, Orly, kaya sabi ko kanina, maganda yung maranasan nila yung hirap na negosyo.
Mm-mm.
Kasi yung baboy, magre-reseko yan. Pag binili mo ng buhay, lalo na ngayon, pagka manok man o baboy, pagka uh, ano, uh, kadala ang kaugalian dyan, pagka halimbawa magbebenta ka ng manok ng hapon, ng gabi, kasi gabi ko hakutin yan, uh, mag, hindi ka na magpapakain mula ng uh, alas dose ng tanghali, tubig lang.
Mm-mm. Mm-mm.
Uh, eh, okay, ang reserve lang tawag yan. Ang baboy ganun din. Pero pagkakahirapan ng baboy, halimbawa biglang kinuha yung baboy mo, hindi ka masyado nakapag-reserve, eh, ang laki ng reseko niyan. Ang recovery mo, baka wala pang eighty porsyento.
Okay, so malaking, malaking bagay din, malaking bagay siguro na bukod doon sa sinasabing pagdadala sa mga food terminal.
Oo.
Total ang pinag-uusapan halimbawa sa mga sa mga ag- produktong agrikultural, Sir Joji, eh magkakaroon ng uh, magandang uh, sistema para sa mga cold storage at hindi nabubulok yung mga inaani.
Oo. Oo. Mm-mm.
Siguro nakikita ko rito sa sa poultry, uh, piggery, maganda rin siguro merong slaughterhouse na mapagdadala ng mura at uh, doon mismo eh doon na doon na manggagaling yung mga maaring magbiyahe ng mga produkto ng mga farmer sa retail through the government help at hindi na yung may mga kukuhang uh, maaring magmanipula pa at dagdagan ng presyo nito sa pamilihan, sa publiko.
Oo. Mm. Pero ang, alam mo, uh, sa experience at uh, ito personal ano ko, sa kaalaman, hindi po pwedeng mawala ang middleman sa negosyo ng itlog, sa manok at saka sa baboy.
Sa karne, sa karne. Oo. Oo. May nagsabi, may nagsabi, may nagsabi rin sa akin yan dahil talagang para iba pa rin yung uh, iba pa rin yung may mag-aasikaso at mayroong baksakan.
Kasi halimbawa, uh, oo.
Mm.
Eh, kasi ang ano niyan kay Orly, halimbawa, ang kinaka ngayon, kamukha ngayon ang tumal ng baboy, ang kaka, ang halimbawa, ititinda mo lang yung mga dalawang baboy, eh, alam nga namang ibiyahe mo pa yan, ikaw pa ang kumuha doon sa kung saan man yung slaughterhouse na yan, di ba? Kung sa F T I man o saan yan.
Mm-hmm.
Very impractical. Ganun din sa itlog. Kung halimbawa, ilang, ilang kahon lang yung anuhin mo, ibibiyahe mo pa, eh, uh, ganun din sa manok. Kasi yung sa manok, may mga biyahero, ang, ang laman ng truck niyan, ang hinahakot, mga two thousand five hundred. Uh, pagkatapos yan, i-distribute yan sa mga pwesto-pwesto sa may mga palengke.
Okay.
Kaya kung ikaw naman may pwesto sa palengke, yun lang ang trabaho mo. Kasi pag ginawa mo pa yung paghakot ng manok, ay wala ka ng oras sa pagtitinda.
Mm, okay. So kailan anong anong mga buwan ngayon maaaring uh, bumalik sa normal itong presyo ng uh, manok?
Mm.
Ang yun na sinabi ko, uh, halos kada dalawang linggo ito naging trend. Kasi depende ito doon sa, da, sa dating ng hatching egg na sinasabi ko, uh, Ka-Orly.
Paiba-iba, yun, oo. Mm, yung hatcher. Oh. Hatcher, hatcher.
Ah, hindi, oh. Pagdating ng hatching egg, uh, pipisain mo yan, dalawampu't isang araw yan.
Hatching eggs.
Dadalhin mo kasi sa hatcher, eh, dalawampu't isang araw.
Okay.
Pagkatapos sa alagaan mo, mga thirty-two days, tsaka mo na ibebenta.
Mm. Mm-mm.
Eh, yan, sigun sa dating ng hatching egg. Pag halimbawa, itong linggo ito ay maraming dumating, so after forty days, after or so, mga forty-five days, marami yung uh, manok.
Mm.
Pagka kukunti yung dumating ngayon, oh, walang masyadong manok na ano. Y- yan ang hirap dun sa naging dependent tayo sa importation na Ka-Orly. Eh kung dito yan lahat, araw-araw yan meron tayo.
Mm.
Kaya medyo stable ang presyo.
Bagay.
Yun ang ano.
Anyway, uh, punta na ako sa itlog. Baka <laughs> kapusin tayo ng oras.
Mm.
Ngayon ba, balik na sa normal?
Oo.
Yung uh, nakasanayan natin na, kasi naghanap ako kahapon, wala akong nakitang medium size na eight pesos. eight eight seventy-five, nine.
Oo.
So parang uh, medyo may kataasan pa rin, Sir Joji. Tama. Ta-
Malaki, oh, malaki ang malaki pinapatong ngayon. Uh, dati, nung umpisa yan, uh, tagal ko na din sa poultry, sentimo lang naman ng patong sa itlog. Eh ngayon, sa farm mo, mga sixty-two hanggang six twenty hanggang uh, six eighty ang medium.
mm-hmm.
Pero sa retail, nabanggit sa mo nung nakaraang ano, araw na hanggang eleven ibinebenta.
Mm-hmm.
Sobrang laki naman ng tubo na nun.
Oo nga eh. Parang sobra-sobra.
Oo.
Dapat pa rin ba ito yung mga nasa around? O, okay pa rin ba yung presyong nine na nabili ko?
Oo, uh, pa, ang, ang uh, ganito, ano ka, Orly, nung bumili ka ba nakalagay doon medium?
Medium? Hindi.
Kasi napapansin ko, o kaya nga eh, kasi napapansin ko sa news.
Hindi, hindi. Actually, tinatanong ko lang, ano to, papabili nga ng medium, and then binigay lang. Pero wala nakalagay na, ano doon yung small.
Oo.
Pa, hindi parang department store na may small, <laughs> medium, large na nakalagay.
Oo. Oo, hindi kasi dapat yun nakalagay eh. Kasi madaling maloko mamimili pagka ganyan eh.
Uh, oo nga, no. Eh, matanong nga yung su- matanong nga yung suki ko, dapat nilalagyan niya ng sizes yan.
Kasi limang gramo. Oo.
Oo.
Kasi hindi ba, kahit sa news nyo, pagka nag, uh, ano kayo sa palengke, nakalagay lang doon presyo pero walang size.
Mm. Sa pagkakaalam ko, yung, yung mga legit na mga egg seller, meron silang, uh, meron kayong parang ruler eh.
Kaya,
Ando doon yung size ng small, uh, medium, large, at saka yung ano, yung mas malaki sa large.
oo, da, oo, oo. Tinitimbang kasi namin sa farm yan. Galing sa amin, may timbang.
Jumbo, yung jumbo. Oh.
Oo, galing sa farm namin ka Orly, tinitimbang na namin yan, yung mga itlog.
Mm-hmm.
Kaya may kanyang weight category na yan pagdating. Kaya nga lang, ang nababanggit ko din sa ibang interview, Bakit uh, sa mga tindahan, ang nakalagay lang presyo, walang size?
Oo nga, dapat nga.
Eh, kung hindi ka pamilyar sa pagbili, halimbawa, yung may inutusan ka lang bumili, madaling maloko sa mga tindahan.
No, saka pag yung nakasanayan ko na ako, pag uh, dumarating ko Suzuki ko, alam niya, binibili ko medium, bihira ako mag-large and small.
Mm.
Kaya pagdating, oh, ito, ito, yung, yung ano, isang, isang, yung ano, yung kahon na mismo.
Mm.
Oh, yung, eh, yung tray, yung naka-tray na.
Eh, kung sukay mo naman, oh, oh, kung sukay mo naman, Ka-Orly, eh, mas malamang sa hindi, hindi ka naman lulukoy ng ganyan.
Oo. Oo, awa ng Diyos, hindi pa naman, kundi alam niya mangyayari sa itlog.
Oo. Mm.
Ay, sa ano. <laughs>
Eh, pero kung ganyan, halimbawa, uh, humihirap ang ano, uh, pwedeng pwede kasi limang gramo lang ang pagitan ng mga sizes, ano, Ka-Orly, na itlog eh.
Oo nga po, oo nga po. Oo, tama yan.
Eh, maliit na maliit ka kung hindi ka pamilyar, baka hindi mo mapansin.
Uh, anyway, so yung ano, yung tanong ko nga, uh, magna-normalize na ba yan after two weeks itong presyo ng itlog?
Oo. Ganito, uh, medyo damay din.
Mm.
Uh, nabanggit na rin na uh, medyo tumaas ang demand kasi nga iba lumipat sa itlog ng source ng protein, mahal ang mga karne.
Ayun sa karne. Oo.
E, tapos uh, may pasukan pa. Tapos sa ibang probinsya, alam mo, yung mga ginawa ng local government, malaki na epekto. Kasi yung mga ibang local government, may pagkakataon na isang taon na hindi pinapasok yung mga paitlogin manok.
Mm.
Kaya kumonti ang supply nila.
Okay. Mm.
Oo. Ngayon, isa din factor diyan, sa hirap ng ano ng hatching egg ng broiler. Kasi alam mo yung broiler, halimbawa yung manahan dito, yung itlog niyan ng broiler na ginagawang sisiw, hindi lahat yan isinasalang eh sa hatchery kasi may standard weight na kailangan din do sa isalang mo.
Okay.
Eh pero ngayon, dahil sa hirap ng sisiw, alam mo ang sisiw ngayon, ang presyo, fifty-two hanggang fifty-seven pesos bawat isa.
Naku, palalakihin mo yan para maging two eighty, two fifty.
So, oh. Oh, ay ngayon, oo.
<laughs>
Uh, yung mga, halimbawa, yung tinitinda dati, kumbaga yung mga grade out na tinatawag namin, yung mga hindi dapat isalang, binebenta yan sa uh, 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 as itlog sa mga tindahan din.
Mm. Mm. Mm.
Eh ngayon, dahil sa hirap nga ng broiler, kahit yung mga aalanganin size, sinasalang nila. Kaya kukunti din yung itlog na nanggagaling sa mga broiler breeder.
Ayun. Okay na ka.
Oo, yun ang nangyayari. Kaya damay-damay, ano, <laughs> kaya sabi ko sa'yo, parang politika natin eh, ang gulo eh.
Oo nga eh. Related pala to, oh.
<laughs> Mm.
Konektado. Depende sa, sa usong nauusong panahon. Nakik, nakiki, nakikitrending din sa madaling salita, Sir Joji.
Mm. Oo.
No? Anyway, Sir Joji, maraming salamat ha, sa iyong uh, pagbibigay ng pagkakataon.
Oo.
Magkausap ulit tayo sa usapin ng itlog at ng manok.
Ah.
Sir Joji, thank you ha.
Ay, nako, importante sa amin yung makausap mo para maiparating natin sa ating mga kababayan kung ano talaga nangyayari sa aming hanap buhay.
Oo. Maraming salamat po sa inyo.
Uh, salamat din, Ka-Orly.
Magandang umaga po. Si Sir Joji San Diego, mga kapuso, Chairman Emeritus ng United Broiler Raisers Association o U B R A at Chairman din po ng Philippine Egg Board Association o P E B A.
Uh,
Inyo po napakinggan, six thirty-one ng umaga.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.